Okay, hello. So, para po kay Aries ito, no? Kung paano haharapin ng Aries ang issue sa pag-ibig, no? So, gagamitin natin ang Romance Angel dito at mga mensahe, no? Mga mensahe at kung anong paparating sa love life mo. This is timeless reading. Huwag kang mag-alala sa araw kung kailan mo nakita ang video ito, no? Ibig sabihin, that's the time na pwede mong i-apply ito. So, uh, base sa Romance Angel Oracle, no, titignan ko din, ipagdidikitin natin ang katangian mo, Aries, no, na tignan natin kung paano mo, uh, paano mo ma-resolba ang mga issue sa pag-ibig, no? Andyan may mga issue tayo pag-ibig natin sa family, sa lahat, no? So, kung anong mga desisyon na dapat mong gawin, uh, tit- maaari mo siguro maging gabay ito, nak, no? So, titignan na natin. Okay, spirit guide. Para po ito kay Aries. Ayan, may tumalon na. Na-overwhelm ka, no? So, makikita natin sa pag-ibig mo mamaya. So, titignan muna natin ang Romance Angel din. Healing family issue. Some of you, meron sigurong ano, no? Sabihin natin, medyo may problema sa family na nakaapektuhan din yan sa, na medyo nakakaapekto din sa, nakakaapekto din talaga sa ano yan, sa love life mo, no? O sa paano ka umibig, paano mo dalhin ng pag-ibig mo, no? Okay. Express your love. Tell us more. May wedding. Ayan. Some of you, nagpaplano na bang mag-wedding-wedding dyan? Heart-to-heart conversation. <clears throat> Ayan. Love yourself first. Ayan. So, sa katangian mo, Aries, ngayon, ang energy mo medyo ano, no? Medyo na-overwhelmed. Marami kang option actually. Pag andito ang Seven of Cups, marami kang pinagpipilian, no? Marami kang pinaplano. Uh, sometimes, uh, hindi tayo makapili, no? So, ma- marami rin tayong ginagawang paraan, no? If this incident happens sa'yo. Ngayon, tignan natin ang ano, ang kung paano mo sila ma, kung paano mo sila mariresolba, no?
So some of you may healing family issue. Uh, your love life benefit as you forgive your parents, no? Some of you may issue sa magulang. At uh, meron din, Aries, meron ka ring express your love. Ito yung go ahead and make romantic gesture na parang medyo nahihirapan kang, nahihirapan ka o na, sabihin natin medyo nahiya ka, shy type ka. May shy type bang Aries? <laughs> Okay. So, yan ang energy niya. O baka na-overwhelm ka lang. So, nakita mo rito, Aries, na parang express your, your love, binigyan ka na ng go signal, no? Ng, ng universe. And then, may wedding ka dito. Paano mo harapin din yung wedding na yan? These situations involve marriage, no? Yung ang pinagdadaanan mo ngayon, parang uh, mauwi sa kasalan or maaring sabihin natin na ang relationship na yan may, ah, yeah, may potential na kasalan or sabihin natin na maaari niya nag, nag, uh, ang nagiging sentro rin, no, sa pinoproblema mo. Andito rin is heart-to-heart conversation, honestly discuss your feeling with each other daw. No, Aries, and love yourself first, no? Your self-respect makes you more romantically attractive. So, nakikita mo rito, so paano mo haharapin ang mga ang mga issue na yan, no, Aries? So, nakita natin dito, uh, I will connect yung energy mo kasi ang Aries, di ba, kilala natin na pagiging matapang, direktahan, at minsan naman is impulsive, no? So, hindi sila mahilig magpaligoy-ligoy, no? At mas gusto nila yung kumikilos agad, no, kaysa yung mag-isip ng matagal, no? Very impulsive si Aries. At saka, hindi na maghahanda o plano-plano, go kagad, no? Parang <laughs> ganoon. So, ihalubilo natin yan sa Romance Angel. So, maaring some of you may family issue, no? So, paano ba harapin ni Aries yan? Dahil sabihin natin na masyado siyang maging, uh, masyadong, si Aries, no? Masyado talagang prangka rin, direkta ang harapin ni Aries ang mga problemang yan, no? Especially sa family na naapektuhan sa kanilang relasyon. So, hindi sila natatakot magtanong o makipag-usap sa mga miyembro ng pamilya, no? When it comes sa, when it comes sa love life, no? Talagang ipapakilala pag talagang desidido na, ayan, hindi magtatago, no? Hindi sila natatakot magtanong o makipag-usap sa mga miyembro ng pamilya upang malutas ang mga issue, no? So, maaring gawin ni Aries, actually, ito yung actions na maaari niyang gawin, no? Yung maaring magsimula ang isang Aries actually na isang heart-to-heart conversations because nakita natin dito, no? Uh, <clears throat> clarify. No? Parang heart-to-heart conversations kasama ang kanilang mga mahal sa buhay upang malaman ang ugat ng problema. Mahalaga na maging kalmado sila sa pag-uusap, no? Uh, some of you siguro nakakaranas na Parang gusto nang ipakilala sa pamilya, no? Pag talagang ready si Aries, ipakikilala ka, no? Kung cross-watcher ka, no? Talagang desidido siya. Ah, hindi siya mahiya, talagang pakakasalan ka kaagad, no? Maaring ang ganyan kaagad ano siya, pag na-inlove talaga si Aries din, kasal kaagad eh, no? May kakilala ko maraming Aries, marami akong client na panay Aries, no? Talagang ah, first time pa lang, in love na in love na, ayun, nagpakasal. Ayun, lahat ng lahat ng naging ano niya, pinakasalan niya. <laughs> Nag-divorce din, no? O, may, maraming ganyang insidente. Iba-iba po kasi ang tao, no? So, pero ang magandang nakikita ko rito kay Aries is talagang ano siya, no? Ah, haharapin kung ano man problema. Hindi lang sa love life yan, no? Pati din yung sa pagmamahal niya sa pamilya para magkaayos-ayos, no? So, nakita mo rin meron ka ritong express your love, Aries, no? So, paano mo haharapin to, Aries, no? So, ang, kasi ang mga Aries likas sa na pagiging passionate, ayan yung sabihin natin masigasig, no? Hindi sila nahihiyang ipahayag ang kanilang nararamdaman, no? So, gagamitin nila ang kanilang tapang upang iparamdam ang kanilang pagmamahal, no? Sa kanilang partner, sa pamamagitan man ng salita o gawa. So, ang maaring aksyon dito ni Aries ay maaari silang magplano ng isang sorpresa dinner, no? Maaring ganyan ang naiisip niyo siguro, o ikaw magluluto, no? Gumawa ng isang maikli, ah, gumawa ng isang s-, s-, kaunting salo-salo, magsama-sama, no? Ayan din yung kakain kayo sa labas, no? So, sometimes naman, gumagawa ng isang maikling video, ka-, may kakayahan ganyan ni ikaw, Aries, no? O sabihin ng tatlong salita na I love you, no? Sa iba't ibang paraan, no? Eh, upang maging mas personal at makabuluhan, syempre, no? At meron ka rin ditong wedding. So, kasal, no? Paano haharapin yan ni Aries, no? Kasi ang isang Aries ay hindi mag-aatubling magsorpresa yan or mag-propose, eh, kagaya ng sinabi ko kanina, no? O tanggapin ang proposal kung sigurado na sila sa kanilang nararamdaman. Dahil sila yung spontaneous na sinasabi natin, no? At maaring maging biglaan at sorpresang sorpresa ang kanilang engagement, no? So, ang maaring maging action ni Aries yan actually, yung kung, no? Sabihin natin, kung ang isang Aries ay nakaramdam ng handa, na handa na silang mag-settle down, magpaplano sila ng isang kasal na simple ngunit puno ng pagmamahal. Yan, no? Gayan din, romantic din siyempre si Aries. Ayan. So, ayan yung talagang pagdesidido siya, no? So, meron ka rin ditong heart-to-heart conversations. Mula sa puso, puso sa usapan, no? So, paano haharapin ng Aries, no? Dahil ang Kanilang pagiging prangka. Sila yung nagsisimula ng isang heart-to-heart conversations, no? Upang malutas ang mga problema. Hindi sila yung mag-atubili na magtanong at magbahagi ng kanilang nararamdaman. So, maaring maging action mo, Aries, dito kapag may problema, uh, magiging mabilis ang isang, ang isang Aries sa pag-upo at pakikipag-usap sa kanilang partner. No? So, gagamitin nila ang kanilang lakas ng loob upang harapin ang issue ng direkta. Tama po ba? So, <clears throat> tama po ba? Hindi na ano, no? Kumbaga talagang uupuan ni Aries yan. Hindi ka makakatakas. Talagang kakausapin at kakausapin ka. No? Hanggang sa malabas ang katotohanan, no? Ayan. Hanggang sa marinig niya ang ano mo. Ito naman, meron ka rin love yourself, no? Ito yung mahalin ang sarili. So, paano haharapin ng Aries yan? So, ang mga Aries ay may mataas na kumpiyansa sa sarili, no? Very confident, no? So, gagamitin nila ang kanilang lakas upang iparamdam sa kanilang sarili na sila'y mahalaga, no? Sa kabila ng anumang pagsubok sa pag-ibig, no? Hindi nila papayagan na maapektuhan ang kanilang kumpiyansa. So, ang aksyon, mag, uh, maglalaan, maglalaan si Aries ng oras sa sarili at mag-i-enjoy sa kanilang mga libangan, no? At gagawa ng mga bagay na nagpapasaya sa kanila upang patuloy na maging masaya at kontento sa kanilang sarili. Sa mga single na Aries, actually, no, hindi, hindi sila yung kumbaga, i-enjoy nila kung ano yung status nila. Single sila, o sige, uh, they will enjoy. Ayan, lalabas with friends, no? Ayan yung maski mag-isa siya, very confident, kakain sa isang restaurant, no? Uh, ganyan ako eh. <laughs> Hindi, oh, hindi ko kaya, kumbaga minsan nga ayoko, hindi na ako nagsasama ng kaibigan, ako lang. Kasi parang I enjoy being alone, parang ganon. Kayo rin po ba ganyan? Parang ano, mas enjoy nyo yung own space nyo, no? Ayan, ah, mahilig ako kumain sa restaurant. Ayan, konting inom-inom, no? Normal lang naman yan. Ah, uh, pero sisiguraduhin niya na kahit na ganyang ano, ibig sabihin, i-enjoy niya, no? Kumbaga, kung darating, darating. Kung hindi, hindi. No? Sa akin lang yun. Pero iba-iba naman kasi ang energy natin, no? Kasi Aries din po ako, no? So, asahan nyo na very confident din ang Aries, no? Kaya wag kayong, ano, wag kayong mawawalan ng ano, uh, yung mga nakikita kong nag-iiyakan sa pagmamahal, hindi ganun ang Aries, no? Bumabangon ka agad. <laughs> Hindi, biro lang, kanya-kanya, no? Pero yung typical na Aries, no? Uh, kumuha tayo ng example based sa, ano, sa sa libro na Aries kayo, ganyan kayo, no? So, pero ang ibang energy, pero iba-iba pong energy natin. No? Sa text, sa konteksto, ah, sa konteksto, ah, tal-, ah, ganyan ang mga katangian, no? At nakita natin ay itong, itong mga issue na to is nakakaapekto sa, sa pag-ibig nyo. And ngayon, inaano rito kung paano niya haharapin. So, kung magkaroon kayo ng magandang idea dyan, maganda, no? Okay, so titingin pa tayo dito. Okay, spirit guide. Mensahe pa po kay Aries. Ayan, may lumalabas na. Ano kaya ito? Wow, may, oh, may mag-a-ask ng date sa inyo, Aries. No? Or sabihin natin, meeting someone new, dating, get back out there, plan, set a date. O, tama, di ba? Ayan, ganyan si Aries, magpaplano ng date yan, no? Kung lalaki yan, magpaplano ka agad yan, makikipag-date ka agad yan. Ayan, ma-, yung gagawa siya ng paraan. Tsaka pag ano, Aries is lumalabas, laging s-, ano, centers of attraction si Aries, no? Kumbaga, mahalubilo talaga. Ah, <clears throat> kapag man, uh, bawa, mag-disco-disco, hindi papatalo, sasayaw din niya, no? Sabihin, marunong kayo mag-go on with the flow, no? At ito, expect mo na may date ka, somebody na ma-, maaring you might gonna meet someone na medyo interesado sa'yo. At nakikita mo, ah, parang galing sa office, no? Kita mo yung tsura niya. Ah, parang sabihin natin isang office worker, no? At uh, <clears throat> meron siyang nakapasok ang kamay niya sa, sa pants, no? Pati yan napapansin ko, no? Ibig sabihin, baka may dala-dala yan, no? O baka sabihin natin may dala-dalang regalo sa iyo yan. So, maari, yeah, you might gonna meet someone, no? O sabihin natin may magyaya sa'yo. At ito rin, naengganyo ka rin na makipag-date ka, no? Kung sino yung mga mag-, nagmumukmuk lang dyan sa bahay na single, it's about time na rin na makipag-date ka. Okay. Sabi, grabe naman to si ma'am, sabi mo, <laughs> grabe naman to si ma'am, si madam, namimilit na makipag-date ako. Hindi po ha. <laughs> Hindi, para masaya. Basta ganyan lang. YOLO, di ba? We only live once. Ayan. So, ano pa po? Ano pa pong parating? Nako, some of you may magko-cruising. Hindi kaya ang date na yan is magko-cruising, no? Or parang sabihin din natin, uh, somebody's arriving soon sa'yo, no? May paparating talaga. Hindi kaya paparating itong bago, no? Parang receiving what you need din. Parang, uh, yung gusto mo sigurong katangian sa persons mo is parating na. Uh, parang may nakikita din ako, some of you is yung mag-, magkakaroon ng closure talaga, no? Uh, sabihin natin meron din yung magpa-finalize na parang Sabihin natin yung matagal nang nasara, na nakabukas na libro is mag-close na. Kung matagal na pinag-antay kayo o matagal na nag na, na nag-antay ka, magkakaroon ng kaliwanagan at closure, no? Ibig sabihin, mat, uh, closure issue uh, is coming so fast na malapit na, no? So, yung mga gusto magpakasal nga din siguro, kasi may wedding tayo dito, may nakita tayo may gusto magpakasal, hindi makapagpakasal dahil nag-aantay siguro ng mga papers at document na maging mag-divorce, no? So, naantabaya na, naantabaya, naantabala yan, no? Oo. Ayan talaga, some of you talaga darating ang persons nyo, Aries, na love is coming to you. At may, may talaga makikipag-date sa'yo. Naku, binalidate na dito, oh. Cupid arrow strike. Ayan, binalidate na talaga, no? Talagang may darating sa inyong tao na this is also new, ha? Ayan, no? At magkaroon ka lang ng faith. Love is coming to you. Masusurprise ka daw, no? At i-invite ka niya kaagad na para mag-meet kayo. Kaya lang, do not hesitate yan, no? Hindi ko, uh, pero ko pa rin magde-decide. Pero wag mong paalpasin ang time na to kasi mukhang may sinasabi rin ang taong ito. Kasi ito yata yung taong in, uh, prinay mo eh, no? Napaparating sa'yo, Aries. Tell us more, spirit guide, what is coming kay Aries? Aries, ayun, karmic relationship pa lang nangyayari din sa'yo. So, fleeting triggers, turmoil, resentment, lessons, letting go, and loving you. So, ang karmic relationship po kasi, ito po yung ano eh, ito po yung sinasabi na na pag hindi na-resolba o hindi ka nakakuha ng moral lesson, maulit at maulit yan, no? So, napapansin mo, ang, some, ang mga ex mo parehas ang nangyayari. Uh, may love life ka, tapos bigla maghihiwalay kayo, no? Or sometimes third party ang ano. Basta panay hiwalay na lang, parang wala kang long, long relationship, no? Kasi ang, babalik at babalik ang cycle na yan hanggat hindi ka na, nakikita ng universe na nakakuha ka ng moral lessons dyan. It could be also something from the past din na ganito rin kasi ang nangyari sa'yo dati, no? So maulit yan hanggat wala, wala kang ano, patuloy na darating ang tao sa'yo, maulit at maulit yan hanggang hindi mo natututukan ang pinaka-root ng problema, no? Ayan, so ang what's happening to you, uh, kailangan magising ka na, tuta, gagabayan kita, huwag kang mag-alala para makita mo rin kung ano ang journey mo na rin sa pag-ibig, no? So patuloy lang po kayong manood, no, sa ating video kasi hindi lang naman to ito pang September, no? Ito rin po is maganda rin po itong timeless na ginagawa natin. So para maintindihan mo, no? Kasi napakalalim ng pag-ibig kung sasabihin, no? Ayan, so ang karmic relationship nga, uh, parang sabihin din natin na maaring itong tao mag-trigger din, no? Or sabihin natin na tapos na, the karmic relationship is done. Sabihin natin is ang paghihirap meron na rin Sabihin natin, ito din taong ito, galing na rin sa mga ganyang hirap, no? Marami na ring turmoil na nangyari. Uh, kumbaga, yung lessons na natuto na. Kaya pag pupunta siya sa'yo, very ano na siya, very right persons na. Kumbaga nga sabi nga, divine timing as at work. Kasi ibig sabihin, ang person, bakit matagal dumating ang persons nyo? Kasi nga ano, no, may journey pa siya, may dapat pa siyang uh, matutunan sa mga ano, dapat niya i-correct yung mistake niya dati, no? Para dumating siya, kung talagang kayong, kung talagang soulmate kayo, no? Maging ma-, magiging matatapos mag ang sign paper ninyo. Ibig sabihin, ma-accomplish ang soulmate connections, no? So, pero maraming, kasi ang souls natin, no, paulit-ulit lang, hindi, hindi namamatay ang souls natin, no? Magta-transfer lang sa iba't iba. Pero so ibig sabihin, pinakamatandang, no, nilalang ang ating souls, no? Ibig sabihin, marami ng buhay na na naganap, na marami experience ng ating mga souls, no? So sometimes na, nakakalimutan natin, sometimes bumabalik tanaw, no? Uh, so something from the past na nangyari din sa'yo actually na kung bakit naapektuhan ang present mo. So kailangan, uh, <clears throat> kailangan is try to listen to your gut feeling, no, when it comes din, at me-, make sure na papagana, pag magkakaroon na, magdedesisyon ka, pagganahin ng utak, wag lang ang utak, samahan mo ng puso para fair, no? Ayan, so asahan mo ito, oh, may date ka, may mag-aas ng date sa'yo na, okay? Ayan, sana nagustuhan mo ang ating reading. So, sana na nakakuha ka ng lessons dito kung paano mo haharapin since na, na-Aries ka, no? Binase ko so maaari mong, maaari mong gawing, ano yan, gabay, no? Ayan, at asahan mo ito na paparating sa'yo. This is a karmic relationship or maybe nangyayari sa'yo karmic relationship. Uh, o ang hindi natin alam, baka ito magti-trigger din yung nagkataon na pag hindi ka pa rin natuto sa mga maraming beses nang naloko, no? O naiwanan, nakipag-iwalay, paulit-ulit lang mangyayari. Baka mag-trigger ulit ito, no? So baka ganun na naman ang mangyari. Kaya ngayon, na, kaya ka napunta rito, pinapalalahanan na kita na, na kung anong mali na nangyari doon, no, itama na natin ngayon para happy-happy, di ba? Ayan, thank you so much and God bless you, Aries. Siya, siya nga pala po, no, uh, baka mag-upload ako ng Aries every Monday, no? Every Monday, so abangan nyo po at eh, sometimes eight o'clock hanggang ten o'clock, ganyan po ako mag-upload, no? So mamaya po, yeah, this, since this, I did this Monday, so iaano ko po ito, i-upload ko para alas otso mapanood po ninyo, no? So marami pong salamat and God bless you. Bye-bye po. At huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at mag-comment po, no? And hit the notifications bell. And kung gusto niyo rin po mag-join sa grupo, sa ating so, sa ating family, no? Just hit the blue button po, no? Uh, At nagla-live din po kami pala, no? So umattend po kayo ng live para may time po tayo yung magkausap doon at makapag-ask kayo ng questions. Lalo na pag first time po kayo, uh, may libre po kayong one questions at free ang yes or no po, okay? So ayan, hintayin ko kayo. Sana uh, pumunta po kayo sa live, no? Thank you so much and God bless you. <clears throat>